Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, halos 32 million pesos na halaga ng smuggled goods nasabat sa Port of Zamboanga.
Pagkahulog ng truck sa bangin sa Sultan Kudarat, 8 patay, 13 kritikal.
Gunrunner arestado sa Batangas, 3 loose firearms nasabat ng CIDG.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa halos 32 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo at illegal na marine materials ang nasabat ng Bureau of Customs o BOC sa mas pinaigting nilang security checkpoint sa Port of Zamboanga kamakailan. Sa pinagsanib na puwersa ng Enforcement and Security Service, Customs Intelligence and Investigation Service at Office of the District Collector, nakumpiska ang 370 master cases ng smuggled cigarettes at 250 sacks ng white sand na naglalaman ng broken corals na nakalagay sa apat na transport vehicles. Ayon sa mga otoridad, tinatayang aabot ang mga smuggled goods ng kabuuang 31.92 million pesos. Nasa kustodiya ng mga drivers nito na bigong nakapagpresenta ng import documents at permits at inisyuhan na rin ng warrant of seizure and detention dahil sa paglabag sa Tobacco Exportation and Importation Rules and Regulations, Custom Modernization and Tariff Act at Philippine Mining Act of 1995 dahil sa mga nakumpiska namang marine materials.
8 ang nasawi habang 13 ang sugatang nasa kritikal na kondisyon matapos mahulog sa bangin ang isang mini dump truck sa Barangay Christianuevo, Lebak, Sultan Kudarat noong hapon ng August 6. Ayon kay Lieutenant Jasper Garcia ng Lebak Police, pauwi ang mga biktima sa Cotabato City mula sa isang prenuptial gathering sa Barangay Poloy-Poloy nang mawala ng control sa manibela ang driver na si Alvin Adam, 38, habang iniiwasan ng mga harang sa kalsada. Gamit ng mga biktima ang isang asul na mini dump truck na ginawang pampasaherong sasakyan. Pawang taga-barangay Senditan sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte ang mga nasawi at sugatan. Kinilala ang mga nasawi na sina Monar Abdullah, Tods Mamintal, Marinaya Nailan, Babylin Sahipa, Aling Sahipa, Muhammad Digan, Muhammad Makarimbang at Mando Sali. Dinala sa South Upi Hospital at Cotabato Regional and Medical Center ang mga biktima.
Arestado ng mga tauhan ng PNP-CIDG ang isang hinihinalang gunrunner sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay San Bartolome, Santo Tomas, Batangas nitong Biyernes, Agosto 1. Nasamsam mula sa sospek ang dalawang caliber 5.56 rifles, isang caliber .22 rifle at kahong-kahong bala na tinatayang nagkakahalaga ng 700,000 pesos. Ayon sa CIDG, plano sanang ibenta ang mga ito sa black market. Malaki ang hinala ng mga otoridad na smuggled ang mga nasabing armas kaya't kabilang ito ngayon sa masusing paiimbestigahan. Patuloy ding tinutugis ang isa pang sospek na umano'y taga Candelaria, Quezon at kasabwat sa operasyon. Ang naarestong sospek ay nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act No. 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.